Happy Healing Morning po!
Healing Galing, sagot sa inyong hiling, lunas sa suliranin. Healing Galing, Healing Galing, alternatibong solusyong maaasahan, siyensya para sa ating kaalaman. Healing Galing.
Happy Healing Morning po sa inyong lahat. Ako po ang inyong lingkod sa kalusugan, si Dr. Edinell Calvario. At welcome po sa inyong kinagigiliwang healing show ng bansa, ang Healing Galing sa TV. Isang non-practicing nurse na naging erbolaryo ang bisita po natin ngayong umaga na magbabahagi po ng kanyang magandang karanasan sa natural na gamutan. Kidney stones o bato sa bato ang nagpahirap po sa masipag na ama ng tahanan na si Edwin, na muntik nang mapagasto sa laser surgery dahil sa sobrang sakit na idinulot ng batong kumakayod sa kanyang tagiliran. Panoorin po natin.
Ako po si Edwin Mirafuente, nakatira sa Pembo, Taguig. Ako po ay 51 years old at na-diagnose po na may kidney stone nung first week ng June 2024. Heavy eater ako dahil nga mabigat yung linya ng trabaho ko, tapos laging pagod. So kain ng kain. Eh, ang hilig kong kainin lagi, karne. Tapos malakas din ako sa soft drinks, mahilig sa mga maalat. Hindi ko nararamdaman na nag-accumulate na pala yung kidney stones hanggang sa isang araw na lang naramdaman ko na sumasakit na yung tagiliran ko. Nagpahinga muna ako, hindi muna ako nag-deliver. Pero the next day, mas sumasakit. Yung bang hindi ka mapakali, parang nag-i-stay lang yung sakit doon, hindi nawawala. Kasi meron akong hypertensive crisis, tumataas ang blood pressure ko ng 240 over 140. Kaya nagpunta kami ng ospital para ma-relieve yung pain at diniagnose nga ako na possible kidney stone at nag-request sila ng ultrasound.
Ang paggalaw ng kidney stone mula sa kidney papuntang ureter ay sinasabing isa sa mga pinakamasakit na pwedeng maranasan ng isang tao. Tinatamaan po ng bato ang maraming ugat, lalo na kung ito ay malaki o matulis. Kung hindi mailalabas ng pasyente ang bato sa pamagitan po ng pag-ihi, may tatlong paraan sa Western medicine para basagin ang bato sa maliliit na bahagi. Una po ay sa pamagitan ng laser. Pangalawa ay sound waves. At pangatlo ay surgery, na lahat po ay kailangan ng malaking halaga.
Paano nakatulong kay Edwin ang Healing Galing Way para matanggal ang kanyang kidney stones sa natural na paraan? Mamaya po ay babahagi niya mismo sa aming kwentuhan sa Ang Galing. Sa Healing Katanungan, papayuhan po natin ang mga nagtatanong tungkol sa kidney stones. At isang healing halamang binansagang stone breaker po ang itatampok natin sa ating Garden of E na kilala sa pangalang Sampa-Sampalukan. Ituturo ko po sa inyo kung paano ito magagamit para sa kidney stones at ang iba pa nitong healing powers. Kaya kung may aruy-aray dahil sa bato at hanap po ninyo ang natural na gamutan, nasa tamang programa po kayo. Hatid namin ay mga kaalamang pangkalusugan upang kidney stones ay malunasan. Dito lamang po sa inyong kinagigiliwang healing show ng bansa, ang Healing Galing sa TV. Ano po ang pwedeng inumin para sa kidney stones? Ang nanay ko po ay senior na. May nakita pong bato sa bato niya.
Mga tanong tungkol sa bato sa bato ang sasagutin ni Dr. E. At kilalanin ang stonebreaker na healing halaman mula sa Garden of E sa pagbabalik ng Healing Galing sa TV.
Healing Galing.
Subaybayan ang Healing Galing sa official website na healinggaling.ph, sa Healing Galing official Facebook page at sa Healing Galing YouTube channel. Pinapayo ni Dr. E ang paggamit ng Healing Galing Guava Soap at iba pang Healing Galing organic soaps, gaya ng aloe vera, avocado, banana, lemon, at seaweed. Handog ng inang kalikasan.
Healing Galing.
Alamin kung paano pakinabangan ang mga healing halaman mula sa Garden of E.
Welcome po sa Garden of E at sa umagang ito, ang ating tampok na healing halaman ay ang sampa-sampalukan o stone breaker. Tinatawag din pong seed under leaf dahil nasa ilalim ng dahon ang mga buto nito. Tinatawag din po itong chanca piedra o Spanish for stone breaker dahil ginagamit po na panlunas sa gallstones at kidney stones. Sinasabing nagtataglay po ito ng phytochemicals na may diuretic, antibacterial at antiviral properties. Ang sampasampalukan ay sinasabing alkaline kaya kinokontra po nito ang formation ng acidic stone sa katawan. Sa isang pag-aaral sa Brazil na kung saan ang 56 Na pasyenteng may kidney stones ay pinainom ng isang tasa ng Chanca Piedra tea twice a day sa loob po ng 3 buwan, nakitang lumiit ang kidney stones ng 2/3 sa mga pasyente. Pinag-aaralan din po ang posibleng healing benefits pa nito para sa ulcer, high blood sugar, sa gout, sa mataas na uric acid, liver disease at hypertension. At ngayong umaga po ay gagawa tayo ng tsaa para sa mga gustong matulungan ng ating tampok na healing halaman para ma-expel at mapalambot ang bato sa apdo at bato sa kidneys. Ito po ang mga na-harvest ko na kanina na sampasampalukan dito sa ating garden. At alam niyo po ba na lumalaki ng ganito kahaba ang halamang sampasampalukan? Ito po ang pinakamalaki na na-harvest ko ngayong umaga sa ating garden. At sa sukat ng aking munting mga kamay ay 9.5 dangkal mula sa ugat hanggang sa dulo. So lumalaki po siya, no? At dumadami din ang kanyang mga buto na taglay. Ngayon, ang gagawin po natin para makapag-sample tayo ng iinumin ng mga may bato sa bato at bato sa apdo ay ang mga dahon ng ating na-harvest kanina ang ating pong ibo-boil. Naglagay na po ako ng 4 na basong tubig dito sa ating takure at ito po ay pakukuluan natin ng isang tasa naman ng mga dahon ng ating sampasampalukan. Ganun po ang ratio. 1:4. Maaari pong inumin ito ng twice a day, isa sa umaga, isa sa hapon or sa gabi. At itong gagawin po natin ay good for 2 days na. Ang iba po ay isinasama ang ugat ng halaman, pero mas mapait po yun, kaya dahon na muna ang ating gagamitin. Dapat po ay hinugasang mabuti ang mga dahon ng ating sampasampalukan at sa malinis na tasa susukatin po natin. Kailangan siksik po. Alright? So sa ganyang kadami ng sampasampalukan leaves ay pwede na po nating i-boil ito sa 4 glasses of water. Papakuluan lang po natin. Luto na po ang ating pinakuluan na mga dahon ng sampasampalukan. May tsaa na po tayo. Ito po. At habang mainit, isasalin po natin. Light yellow ang kulay niya ha. So isang tasa po kada umaga, isang tasa rin sa gabi o sa hapon ang iinumin. Medyo mainit po kaya palamig-lamigin ng konti. At habang pinalalamig ko po, explain ko lang kung ano itong nasa maliit na platito na aking inipon para lang po makita ninyo yung itsura ng mga
Butil ng buto ng atin pong sampasampalukan. Yung iba ay nakadikit pa dun sa dahon niya na nasa ilalim po mismo ng leaves niyo makikita, no? At yan po mga buto na yan ang pwedeng itanim kung gusto ninyo na magpadami ng ating sampasampalukan para lagi kayong may supply sa inyong garden pag gusto ninyo maglaga at kung kailangan po, lalo na yung kulang sa budget, ano po. Tikman naman natin ang lasa ng ating tsaa galing sa sampasampalukan leaves. Wala po siyang unpleasant na lasa. Parang herb lang na malinamnam ang kanyang pagkatsaa. At ito po ang ating masarap na tsaa ng tampok nating healing halaman, ang sampasampalukan mula sa Garden of E.
Mga tanong pangkalusugan, bibigyang kasagutan sa Healing Katanungan.
Tungkol sa mga problema sa bato po ang ating sasagutin sa dalawang magkasunod na tanong. Una ay ang kay Jerry Ferrer. Sabi ni Jerry, hi po, ano po ang pwedeng inumin para sa kidney stones? Si Agnes Bautista naman, sabi niya, Doktora, ang nanay ko po ay senior na. May nakita pong bato sa bato niya. Delikado po ba ito? Kung maliit pa yan at kailan lamang na find out, hindi naman delikado. Ang delikado ay yung lumalaki ng lumalaki na napabayaan, Agnes, kasi maaring makasira ng kidneys mismo. Kung maagapan at mailabas ang mga bato na yan, ay hindi naman nakakapinsala ng husto doon sa ating kidneys. So, sa holistic approach, Jerry at Agnes, para sa ating natural na gamutan sa kidney stones, kombinasyon ng hydrating alkaline diet at ang ating mga Healing Galing products. Ang hydrating alkaline diet ay nakakatulong para mas mabilis na ma-dissolve ang mga herbal supplements natin at para ma-distribute agad-agad at mapakinabangan ng ating system. Siyempre, hindi rin maalat dahil makakasama yon sa kondisyon ng kidneys na may mga bato na. Iiwasan din natin ang may anghang, no, na maaring magdulot din ng hindi magandang resulta sa kondisyon ng ating kidneys. Alright? So, masabaw, ang pag-inom ng maraming tubig, no, ay kailangan din po, at maraming makatas na prutas na walang asim. Ayan. Kasi pag maasim, karaniwan na ang dinadaing naman ng mga pasyente natin na may kidney condition, nagkakabukil-bukil naman. Kaya Hydrating alkaline diet. Yan ang kalahating porsyento sa ating natural na gamutan. Ang other 50% ay ang ating mga Healing Galing products at nangunguna dyan ang Herbal Calcutab. Ito nga po yung naririnig din ninyo na kapag ka may bukil, bukol, damukol ay nakakapagtunaw din ng mga bukol sa system. Lalo na po kung mas matigas pa sa bukol, mga bato-bato, anuman ang pinanggalingan nito, uric acid, calcium deposits, no? Or yung mga sobrang alat sa ating kinakain, ay kayang i-dissolve ng ating Herbal Calcutabs na iinumin po 10 tabletas after meals, 3 times a day, kasabay ng ating holistic approach. At huwag niyo pong ibababa sa 10 tablets sa initial intake, no, para sa kidney stones. Para kasabay ng hydrating diet ay mabilis na mag-breakdown yung mga bato. Pero kapag properly hydrated, Jerry at Agnes, ang paglabas ng mga bato sa pagwiwi ay makikita agad in a matter of 2 days to 3 days pag properly hydrated. At para matuwa ang ating mga pasyente, ay maaaring magwiwi sa orenola or sa tabo para masasala natin, no? Pag nasala natin, kahit malabo ang mata ni Mother Agnes, kakapain lang niya pagkatapos magwiwi, no? Yung pansala at may mga parang granules o mga crystals na makakapa. Pagka ganon, ibig sabihin ay nagfa-flushing na ng bato ang kidneys. Ganon din sa kondisyon mo, Jerry, no? At pagka ganon na na nagfa-flushing na, may nakikita na tayo mga buhangin sa pagwiwi, pwede na pong i-reduce ang intake ng Herbal Calcutabs from 10 tablets down to 6 tablets na lang. Pag bato po ang pinag-uusapan, ho. Pero pag bukil, bukol, damukol, tuloy-tuloy na tigsa 10 tabletas ng Herbal Calcutabs after meals, 3 times a day ang ating pag-inom. Huwag po kayong malilito doon. Okay? So, ang pinag-uusapan natin ngayon, Jerry at Agnes, ay bato. Kaya pwedeng bawasan ang dose kapag ka nagfa-flushing na ng bato para matipid naman. At kailan ititigil ang pag-inom ng Herbal Calcutab? Kapag ka dumating ang 3 araw na sunod-sunod na wala nang lumalabas na buhangin, pwede na pong itigil ang pag-inom ng Herbal Calcutabs, naubos na po. On the other hand, kung nakakaranas po ng pananakit sa affected area, parang may gumuguhit na nagagasgas ang kidneys, or para pong merong masakit na naipon dun sa bahagi na yon, idagdag niyo po ang pag-inom ng Herbal Serpentina tablet para sa inflammation, no? 6 to 10 tablets po ang pag-inom niyan after meals, 3 times a day, depende sa severity ng condition. At maaari pang idagdag ang herbal vitamins B1, B6, B12, Tig 100 milligrams po ang pag-inom after meals 3 times a day para ayusin ang mga ugat, lalo na po ang ugat na pandama para mawala ang discomfort. Okay? Yan po ang ating holistic approach, Jerry at Agnes. Sana po ay makatulong ang aking payo.
I-instashot na ang reseta ni Doktora!
Sumasakit ho dito sa side. Pag nagbubuhat ka, yung blood pressure mo tumataas, lalong sumasakit. Tapos ang diagnosis po nila, meron daw pong kidney stone.
Paano natanggal sa natural na paraan ang kidney stone na kumakayod sa tagiliran ni Edwin? Ang galing! Susunod na!
Healing Galing!
Kung kayo ay may katanungan, mag-text lamang sa 0921-445-0355 o kaya ay mag-email sa healinggaling@ymail.com. Maaari ding mag-comment sa Healing Galing official Facebook page o magpadala ng sulat sa Healing Galing Main Office sa 522 Quirino Highway near Corner Mindanao Avenue, Novaliches, Quezon City.
Ang magaling sa kalusugan, magaling ding kumilatis ng produkto. Dahil maraming nagpapanggap at maraming nanloloko. Bumili lamang ng original na Healing Galing products sa tama at mas mababang presyo sa authorized outlets na nakalista sa website o sa nag-iisang Healing Galing online shop sa Facebook. Maging magaling sa kalusugan. I-text ang 0921-445-0355 para sa pinakamalapit na authorized Healing Galing outlet sa inyong lugar. Healing Galing!
Ang pagkakaroon ng kidney stones ay isang pangkaraniwang kondisyon pero mas madalas itong nararanasan ng mga kalalakihan. Ayon sa mga pag-aaral, isa sa bawat 10 lalaki ay may kidney stones. Samantalang isa naman sa bawat 35 babae ang meron nito. May apat na uri ng kidney stones na maaaring mabuo sa katawan. Pinakapangkaraniwan at pinakamatigas na uri ay ang calcium stones. Nagmumula ito sa sobrang calcium o sobrang oxalate sa katawan. Ilan sa mga pagkaing mataas sa oxalate ay mani at tsokolate. Ang uric acid stones naman ay galing sa mga pagkaing mataas ang purines tulad ng lamang loob, shellfish, at alkohol. Ang struvite stones naman ay inuugnay sa pagkakaroon ng upper urinary tract infection. Pinakamadalang naman ang pagkakaroon ng cystine stones dahil nakukuha ito mula sa isang inherited disorder na kung saan nagli-leak ang amino acid na cystine mula sa kidneys at namumuo sa ihi. Ang pangunahing dahilan ng pagdevelop ng kidney stones ay ang kakulangan sa pag-inom ng tubig. Dahil tubig ang naglilinis ng excess mineral sa toxins ng katawan sa pamamagitan ng pag-ihi, kapag kulang sa tubig, naiipon ang waste products at nagiging stones.
Mga tunay na kwento ng kagalingan, The Healing Galing Way. Ang galing!
Na-meet nyo na po ba ang lahi ni Mang Kepweng? May nagtataas ng kilay. Swerte po tayo ngayong umaga dahil isa sa mga tagapagmana ni Mang Kepweng ay nandito po. <laughs> Happy healing morning, Edwin.
Happy healing morning din po, Doc.
Napakalaking lalaki po at kagandang lalaki. Graduate siya ng nursing. Kung bakit nabansagan mismo ng kanyang nanay na siya daw po ay si Mang Kepweng.
Dahil nga ho, maraming doktor sa side ng family namin, sa mother side ko, pag mag-o-offer po sila ng tulong para i-accommodate kami sa ospital, hindi ho natutuloy dahil nabibigyan ko ho ng remedyo.
Nauunahan mo ng herbal.
Naunahan. Oo, herbal. Yung bunso ko, 7 years ago, nagkaroon po siya ng hyperacidity na after kakain siya o inom ng gatas, magsusuka siya after 5 minutes. Nag-research muna ako sa internet, tinignan ko ano ba posibleng dahilan bakit nagkaganto. So, na-encounter ko yung word na GERD. Naghanap ako home remedies.
Oo.
Eh, nagpapa po doon sa Google yung Healing Galing. So, pinakulo ang dahon ng bayabas.
Aha. GERD. Pinakulo ang dahon ng bayabas. Ginaya mo yung procedure natin.
Oh, ginaya ko po yung procedure.
Okay, mapait.
Mapait. Ininom naman niya. Tapos sabi ko doon sa mother niya, observe mo yung bata kung magsusuka. Pag sumuka, tawagan mo ako, didiretso na natin sa ospital. Eh, nung gabi, hindi na nagsuka, hindi ko na ho diniretso sa ospital.
Diba, instant, di ba?
Kasi ang bilis ho eh.
O, ano sabi ng nanay mo?
Oo, yung tatay mo, Mang Kepweng.
<chuckles> Nagsimula noon, tinawag ka ni mother na Mang Kepweng.
Oo. Opo. Eh, minsan nga, yung mga, kasi may tindahan po kami, may mga driver na lalapit sa akin, sabi, Edwin, nag-aano ako eh, parang nag-LBM ako, ano bang gamot dyan?
Mm. Mm. Mm.
Bibiruin ko, pumitas ka lang ng dahon ng bayabas doon, ngatain mo na. Ito, pabiro ko lang naman sinabi, dahil kaibigan ko, one day bumalik, Edwin, saan mo natutunan yung dahon ng bayabas na ngangatain lang? Ay ko, bakit? Eh, nawala yung ano ko eh, nawala yung yung LBM ko.
LBM?
May pagkakataon din na nagkaroon ng dengue yung isa sa pamangkin ng misis ko. Ang ginamit ko naman nun, dahon ng papaya. In-squeeze namin yung dahon, gamit-gamit yung cloth. Nagbi-bleeding na yung gums nun eh. Tapos hindi na siya gumagalaw sa kama.
Yun yung kaanuhan ng dengue. Yung public hospital na malapit sa amin, hindi na siya tumatanggap ng mga pasyente na i-confine dahil nga punong-puno na. Meron siya nakitang research sa India, yung katas ng dahon ng papaya na pwede yun na pampataas ng platelet. So yun, tinry ng ate ko na ipainom isang kutsara bawat umaga, tanghali, gabi. Kinabukasan, nag-stop na rin yung parang may dugo-dugo sa labi niya.
O, di ba? Totoo ang sinasabi ko na descendant ni Mang Kepweng si Edwin. Tignan natin kung paano nagamit ni Edwin ang kanyang pagiging mahilig sa natural healing sa kanya mismo. Dahil nag-develop po ng kidney stone si Edwin for the second time. Nung una, nagkaroon ka na ng kidney stones. And I'm sure nitong pagbalik mo sa ospital ay na-diagnose ka na na stone former. Maaring ang ilan sa mga nanonood sa atin ay ganun din, di ba? Pero ako po, at dito sa Healing Galing Way Gamutan, chinecheck natin bakit ka magiging stone former. May dahilan po yun, hindi natural sa tao yun eh.
First time na nagkaroon ako ng kidney stones. Binago ko yung lifestyle ko noon. Tinanggal ko yung alak at saka yung mga matatabang pagkain masyado, chicharong bulaklak, ayan.
Ayan, maalat na mataba, oo.
Oo, maalat. Yung gatas binawasan ko dahil nga calcium stone nga yung nakita sa akin una, eh.
Maganda nabanggit ni Edwin to kasi maganda naman po sa katawan ang gatas, diba? Nung unang beses na na-diagnose na may kidney stone si Edwin, calcium calcification po ang diagnosis, calcium.
Oo.
Dahil sumobra naman ang kaiinom ng gatas ni Edwin.
Kasi 'pag mabigat yung trabaho, madali kang ma-dehydrate.
Nasa barko po siya noon.
So, kailangan mo ng pang-replenish kaagad. Mas madaling abutin yung pack ng gatas kaysa pumunta sa fountain. Yung pong mga 4 na litrong gatas, kaya ko hong ubusin yun.
Sobra po, kaya pwedeng mag-calcify at doon po nag-develop ang kanyang kidney stones. Pero dito po sa mga pangalawang pagkakataon, hindi na po gatas ang ininom.
Malakas ako uminom ng soft drinks, eh. Per meal po, 1 liter to 1.5 liter po ang iko-consume ko.
Wow, per meal po yun ah. Mas marami dun sa litro ng gatas yan. Eh, nasan pumasok ang tubig dyan?
Ang tubig ho sa akin, naiinom ko lang ho 'pag ho nagtatrabaho ko. Tuwing hong lalabas ako sa deliver, dala-dala ko yung e-bike na ginagamit ko, meron ho ako nung 1 litrong tubig. Yun yung 1 litrong tubig na yun, mauubos ko yun sa pag-ikot.
Pero sa isang araw, yung pinakamadaming tubig, ilang litro?
At least mga 2 liters po ng tubig sa isang araw.
Pero mas pabor ka sa soft drinks, masarap eh, di ba?
Mas malasa ho, eh.
Hindi na calcium yan. Uric salts po ang namuo sa dami ng soft drinks. Western medicine po noon ang nagpatunaw sa kidney stones ni Edwin nung una.
Oo. Hmm.
Ngayong pangalawang naulit naman, hindi naman aware si Edwin na kidney stones na pala. Paano umatake yun?
Sumasakit ho dito sa side dahil Na kailangan ko magbuhat. Pag nagbubuhat ka, yung blood pressure mo tumataas, lalong sumasakit. O, nagpunta po ako dun sa hospital na malapit dun sa amin, kasama ko yung wife ko. Tapos ang diagnosis po nila, meron daw pong kidney stone. In-advise po ako na magpa-ultrasound para sigurado malaman kung asan yung lokasyon. Ang schedule ng ultrasound ko dun, after 1 week pa. Eh, hindi ko, the next day po, sumasakit na. Ginawa ko, kinuha ko yung tablet ko. Pinanood ko yung episode nyo sa kidney stones.
Kidney stones. <laughs> Okay.
At binanggit nga yung Calcutab. Inutusan ko yung wife ko na pumunta sa Santa Ana.
Bumili.
So pagpunta ko doon, medyo ano pa nga ako, <laughs> nanginginig ako kasi, sorry kasi hindi ko kaya makita yung asawa ko na ang sakit-sakit. So nararamdaman ko na kung gaano kasakit yung nararamdaman niya. Tsaka nag-aalala ako kasi paano na kami pag kung sakaling ma-ooperahan siya, hindi na siya makakapagtrabaho. Kumbaga, tigil na talaga yung negosyo. Eh, hindi ko naman kaya din magbuhat ng mabibigat.
Ayun po, nakabili doon. Tapos binigyan siya ng instruction na kung paano gagamitin, anong pag 10 tablets, yun.
10 tablets ang pag-inom after meals 3 times a day.
Apo, 3 times a day.
Madami po kasi mahina ang herbal, no? Oh.
Oo. Tapos, yung healing oil na kailangan i-massage. Nagpa-confine ako sa ospital eh. Nagpadala uli ako. So, ang binigay lang po sa akin doon, puro pain reliever.
Pero antimano, pagpasok mo doon, eh nakakalcutab ka na at binaon mo yon sa ospital during the duration of your stay.
Oo. Oo, binaon ko.
Okay.
Third day, in-advise ako na i-ultrasound.
Okay.
Nakita nga ang kidney stone dito sa taas, pero 0.3 millimeter ata yung sukat. Ika-fourth day, siniti stone ako.
Okay.
Eh, nung siniti stone ako, wala na daw dun sa kidney ko yung bato. Nakababa na. Fourth day, sinabihan na ako ng doktor na pauuwiin na ako the next day.
Mhm.
Di bago ako umuwi, nung fifth day na, uminom uli ng Calcutab, tapos naisabay ko na yung gamot nila. That's the time lang na nakainom ako ng gamot nila. So, pinainom niya nila ako, tapos ginamit ko yung Calcutab, tapos minasahe, dalawa na.
Sabay na po, nagsabay na. Oo.
Di nawala na. Pag uwi ko na, nasa bahay ako, after lunch, nagdi-deliver na po ako, nagbubuhat na ako.
Pero ang unang-unang sintomas ay yung discomfort na nawawala. Yun ay completely nawala na sa'yo.
Oo, completely nawala na.
Nagulat ako at saka, nagulat kasi natuwa kasi hindi na siya ooperahan. Kasi nawala yung stone sa kidney niya. Eh, nung kasing inadmit kami, may pinapirmahan sa akin yung ano, na mag-prepare daw kami ng 100 to 200,000. Kung iisipin mo, ang laki nun.
Kung papipiliin ka, Edwin, halimbawang merong hindi naman yung malulubhang sakit, no? Kung may, ayan, merong nagkasakit sa bahay, mas uunahin mo pa ba ngayon na mag-herbal kaysa pumunta agad sa ospital?
Sa akin, no, unahin ko muna yung herbal. Uumpisahan ko silang kumbinsihin sa dahon ng bayabas.
Nako Edwin, inspirasyon kang tunay, lalo na kung matututo ka na 100% ay tubig na lang ang iinumin mo.
Oo.
O, diba? Maraming salamat, Edwin, ha. Maraming natuto ngayon. Sana po ay maging tulad tayo ni Edwin na hindi natatakot sumubok at tumuklas ng mga alternatibong paraan dahil nga kagaya po ng ating palaging sinasabi, may hatid na kalusugan ang luntiang kalikasan. At kung may karagdagan po kayong katanungan, abangan po ang e-konsulta maya-maya lamang at ipagpapatuloy po natin ang talakayan tungkol sa kidney stones at iba pang related conditions alas 9 hanggang alas 11 ngayon din pong umaga sa Healing Galing official Facebook page at sa Healing Galing YouTube channel. Muli, ako po ang inyong lingkod sa kalusugan, si Dr. Edinell Calvario, na lagi nagpapaalala, may hatid na kalusugan ang luntiang kalikasan. Happy healing morning po!
Paano palakasin ang mahinang baga ng bata sa natural na paraan? Healing Galing sa TV, alas 7:30 ng umaga, Sabado.
Healing Galing!